Nandito kami sa bakuran ni Timothy at nagsusurvive kami.
Indoor boys, pre.
Kami ang Indoor Boys. <laughs> At ito ang mga kagamitan namin.
Tangina, indoor boys, may mga...
Ito ang hotdog.
Pre, hugasan daw namin yung hotdog, pre.
Kakahuli lang namin ng hotdog.
Oo, gat. Ay, hindi, ano. Yung ano natin, laslasin.
Hinuhugasan na namin ang bagong huling hotdog. Yan. So, mahirap to hulihin dahil ito ay 8 pesos.
Hinuli hotdog.
Ayan pala ang kasama ko, si Christian.
Dalian nyo, gago, sayang. Dalian nyo, sayang yung kalan. Ay, yung ano, sayang yung ano yun, ah.
Oo nga, sige wait lang.
Paano nyo
Tinanggal na namin ng lalamunan yung hotdog.
pre, paano nyo namin? Ililipat yung kabilaan. Kakamay nyo.
Ah, may tongs ako dun.
Ito.
So, ayun guys, nagluluto na nga pala si Tomz guys.
Ito na nga.
Ano pong masasabi nyo guys?
Masusunog nga yung hotdog. Wait lang. Malapit na maluto yung hinuli nating hotdog.
<laughs>
Eh no, sumisigaw-sigaw sila.
Masarap yan guys. Kami nga pala ang indoor boys.
Wala po.
So ayun guys, update na lang namin kayo pag luto na. Ayun guys.
Okay, matapos na lutuin ang mga hotdog natin. At ang sarap niyan.
Luto na sila guys. Ang sarap niyan guys oh.
May pambukas ka nito?
Yun lang. Ano ka ng teteng. Kagatin mo na lang.
Nakalimutan ko na. Yun lang nakalimutan ko.
So ayun guys, may problema kami guys.
Hindi, may pambukas kami dun.
Yun, buti nga.
Anyways, ito guys ang hotdog namin guys. Napakasarap niyan guys.
Ang sarap niyan. Kaso ang itim.
Yung isa guys nasunog guys.
Niga.
Inyo na lang. Ayun guys. Malapit na tayo maluto guys. Stay tuned lang kayo guys.
<laughs>
<laughs>
Na-roast ko na ang marshmallow. At tatry na natin.
Ayun guys. Gumagawa na kami ng s'mores guys.
Dahil nag-camping kami sa
Nag-camping kami sa tapat ng bahay.
kapitbahay.
Kaya kami tinawag na Indoor Boys.
Ayun.
Ayan guys, oh.
Yay! Sarap!
Sarap yan guys.
Ayan na, taste test.
Bye check. Ang lutong nun guys. Narinig niyo yun guys.
Sarap!
Sarap. Rate mo pre.
10 over 10, pre.
10 over 10. Masarap. Masarap, masarap. You know. Sarap.
<laughs> Masarap, pre.
<laughs> Masarap guys. Last bite, last bite. Uy.
<laughs>
<laughs>